Ano ang gagawin mo kung ang puso mo ay biglang magbabago ng direksyon? Tatlong taon. Ganun katagal ko nang kasama si Ana. Akala ko, settled na ako. May trabaho, may girlfriend, may plano sa buhay. Pero bakit parang may kulang pa rin? Hanggang kailan mo kayang itago ang nararamdaman mo sa sarili mo? Isang araw, dumating si Rafael sa office. Bagong transfer, matangkad, tahimik, mysterious. Akala ko, normal lang na ma-admire ko siya bilang kaibigan. Pero bakit tuwing nakikita ko siya, para akong kinakabahan? Para akong may ginagawang mali. Pero gusto ko pa rin. Welcome sa M two M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share ito sa mga taong kailangan ding marinig ang mga ganitong kwento. At syempre, isang mainit na shout-out kay Dominador Patawaran mula sa San Ildefonso. Salamat sa patuloy mong suporta at pakikinig, tol. Pag nahulog ka na, may choice ka pa bang tumayo? Simula sa mga tinginan na sobrang tagal, sa mga accidental na hawakan na sobrang init, sa mga yakap na hindi mo alam kung friendly pa ba o may halong iba na. Hanggang sa isang gabing, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Ano ang mas importante? Ang tama sa mata ng mundo o ang tama sa nararamdaman mo? Si Ana, mahal ko. Tatlong taon naming pinaghirapan ang relasyon namin. Si Rafael, ngayon lang dumating. Lalaki, hindi ko dapat mahal. Pero ang puso ko, hindi sumusunod sa dapat. Hindi nakikinig sa takot. Nagsasalita lang ng totoo. Kaya nga ang tanong, sino ba talaga ako? At kung malaman mo na ang sagot, handa ka ba sa lahat ng mababago? Ito ang kwento ni Miguel, isang lalaking na-discover ang sarili sa pinakamalaking confusion ng buhay niya. Isang B L confession na magpapatanong sa'yo. Hanggang saan ang kayang gawin ng puso para sa tunay na pagmamahal? Ready ka na ba? Kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng kwentong ito.
Kuya Will, ako nga pala si Miguel, dalawampu't anim na taong gulang. Noon, sigurado ako sa direksyon ng buhay ko. May matinong trabaho, may girlfriend na si Ana na halos tatlong taon ko nang kasama, at may plano na rin kaming mag-ipon para sa future namin. Sa madaling salita, ayos na ako. Pero nagbago ang lahat nang dumating si Rafael, bagong transfer mula sa Cebu, na assign sa department namin. Matangkad siya, maayos manamit, at may klaseng appeal. Pero higit sa lahat, may kung anong lalim sa mga mata niya na hindi ko maipaliwanag. Isang tingin lang niya, parang may nabasag sa loob ko na matagal ko nang tinatakpan. Hindi ko alam, pero parang may paparating na hindi ko kayang iwasan. Si Rafael, hindi siya yung typical na office mate na madaldal o masiyahin. Tahimik siya, observant. Pero kapag nagsalita, para bang lahat napapatingin at nakikinig. May presence siya, yung tipo na agad mong mapapansin kahit hindi siya nagsasalita. Madalas ko siyang mapansin habang abala sa trabaho, lalo na kapag nakatitig siya sa monitor at medyo kumukunot ang noo. Minsan, nahuhuli ko ang sarili ko na tinitingnan ko siya habang nagtatype. Sinasabi ko sa sarili ko, respeto lang to, Miguel. Normal lang to. Pero deep inside, alam ko, hindi na lang ito basta admiration. May gumigising sa loob ko na hindi ko pa noon kayang pangalanan. Isang gabi nag-overtime kami pareho. Kami lang dalawa sa buong floor. Tahimik, tanging tunog ng keyboard lang ang maririnig. Umupo siya sa tabi ko, tumutulong sa isang presentation na sabay naming hinahabol. Habang nagsasalita siya, nararamdaman ko ang mainit niyang hininga malapit sa pisngi ko. Naamoy ko ang pabango niyang woody na scent. Ramdam ko ang init ng katawan niya sa gilid ko. Sobrang lakas ng tibok ng puso ko. Okay ka lang? Tanong niya habang nakatitig sa akin. Tumango ako. Pero sa totoo lang, hindi ako okay. Parang may lagnat ako. Pero hindi sarili ko ang may sakit, kundi puso ko. Kinabukasan, may major presentation kami sa isang big client. Halos hindi ako makakain sa kaba. Habang nakatayo ako sa harap ng computer, pinaplano ang slides, lumapit si Rafael. Tahimik lang siya. Tapos bigla niya akong niyakap mula sa likod.
"Hinga ka lang, kaya mo to," bulong niya sa tenga ko. Nanigas ako. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa matigas na umumbok sa harapan niya at sa init ng katawan niyang dumikit sa akin, sa hininga niyang dumampi sa leeg ko. Para akong binuhusan ng kuryente. Yun yung unang yakap na hindi ko alam kung yakap ng kaibigan o may halong iba. Pero isa lang ang alam ko. Hindi ko makalimutan yung yakap na yon. Kinabukasan, nag-message si Ana. "Libre ka ba tonight? Namimiss ko na yung oras na ako lang kasama mo. Date tayo." Dati, ganitong message ang nagpapakilig sa akin. Pero sa sandaling iyon, matagal ko lang tinitigan ang screen. Hindi ako makasagot agad. Parang may tinig sa loob ko na nagsasabing, iba na ang mundo ko. Hindi ko alam kung bakit pero si Rafael ang laman ng isip ko. Yung yakap niya, yung titig niya, yung presensyang parang hindi ko na kayang wala. At doon ako natakot. Kasi sa unang pagkakataon, hindi babae ang iniisip ko. Lumipas ang ilang araw, tahimik lang. Parang normal. Pero sa loob ko, magulo. Sakto namang sumapit ang team building namin sa Tagaytay. Malamig ang hangin, masarap ang pagkain, masaya ang lahat. Pero nung gabi, pagkatapos ng dinner, nag-inuman kami sa balcony. Si Rafael, lasing ng konti, umupo sa tabi ko. "May girlfriend ka na, di ba?" Tanong niya habang nakatingin sa mga ilaw sa ibaba ng bundok. Tumango ako. "Oo, si Ana. Three years na kami. Ang swerte niya," sagot niya. Pero may lungkot sa tono. "Bakit parang hindi ka masaya?" Tanong niya ulit. Hindi ko alam ang isasagot. Tahimik lang kami pareho. Pero ramdam ko, may gustong sabihin si Rafael at baka pareho kami ng iniisip. Pero pareho ring natatakot magsalita. Alas dos na ng madaling araw. Halos lahat ay natutulog na. Kami na lang ni Rafael ang natira sa may pool. Tahimik. Medyo malamig. Ang ganda pa ng langit. Ang daming bituin. Tumingin siya sa akin. Seryoso yung mukha. "Miguel, pwede ba akong magtanong?" Tumango lang ako. "Sige, ano yon? Nararamdaman mo rin ba to?" Mahina lang pagkakasabi niya. Halos bulong. Hindi ako agad nakasagot. Pero gets ko kung ano ang tinutukoy niya. Matagal na naming hindi napag-uusapan, pero nararamdaman naming pareho. Parang may kuryente tuwing magkasama kami.
Parang may bumubulong sa utak ko na, "Teka lang, iba to." Tapos, bigla niya akong hinalikan. At ang nakakagulat, hinalikan ko rin siya pabalik. Di na ako nag-isip, parang automatic. Sa una, marahan. Pero unti-unting lumalim. Parang lahat ng tanong namin sa sarili, lahat ng pagkalito, nawala sa isang halik, sa isang gabing tahimik, malamig, pero puno ng init. Wala na kaming sinabi. Pero sa mga tingin at pagdikit ng balat namin, parang nagsisigawan yung mga damdaming matagal nang nakakulong. At nang gabing yon, may nangyari sa amin ni Rafael. Hindi ko na ikukwento yung buong detalye, Kuya Will. Hindi naman yun ang punto. Pero ang masasabi ko, sa gabing yon, pakiramdam ko, buo ako. Wala akong tinago. Wala akong ikinahiya. Sa mga yakap at halik ni Rafael, doon ko unang naramdaman na, ah, eto pala ako. Pagbalik namin ng Manila, nag-iba na ang ihip ng hangin. Hindi man kami nag-uusap tungkol sa nangyari, ramdam ko sa bawat sulyap, sa bawat simpleng hawak, na may binuksan kaming pinto na hindi na pwedeng isara. Pero may tanong din, hanggang saan ito pupunta? Kasi habang ako ay naguguluhan, si Ana naman ay nagsisimula ng makaramdam. "Parang malayo ka na," sabi niya isang gabi habang magkausap kami. Napayuko lang ako. Hindi ko masabing may lalaki sa isip ko. Hindi ko na kinaya ang tahimik na pagtatanong sa sarili. Kaya kinausap ko si Rafael. Ano ba tayo? Anong meron sa atin? Tumingin siya sa akin at halatang hirap siyang magsalita. "Miguel, nalilito rin ako. Hindi ko rin alam kung ano to. Pero isang bagay lang ang sigurado ako. Masaya ako kapag kasama kita." Nabunutan ako ng tinik, pero sabay rin akong nalunod sa guilt. Kasi kung totoo ngang mahal ko si Rafael, paano na si Ana? May karapatan din siyang malaman ang totoo. Kuya Will, hanggang na ngayon, may mga tanong pa rin akong hindi kayang sagutin. Pero may isa akong naging desisyon na sigurado ako, nakipaghiwalay na ako kay Ana. Hindi dahil kay Rafael, hindi dahil sa gusto ko ng bago, kundi dahil ayokong patuloy siyang saktan sa katahimikan ko. Hindi ko ugaling lokohin ang tiwala ng tao. Ayokong magmahal ng kalahati lang ang puso. Hindi niya deserve yon. Si Rafael, Hindi ko rin alam kung may patutunguhan pa kami. Hindi ko rin masabi kung nararamdaman ba niya ang nararamdaman ko. Pero isang bagay ang malinaw. May bahagi ng puso ko na sa kanya. At yung bahagi na yon, hindi ko na kayang itanggi. Iba siya. Hindi ito basta curiosity lang. Hindi ito eksperimento o pansamantalang init ng damdamin. May lalim, may emosyon, may koneksyon. Minsan, tinatanong ko ang sarili ko, nagmahal ba ako ng mali? Pero paano kung mali lang siya sa mata ng mundo, pero tama sa nararamdaman ko? Ang natutunan ko, kuya, ay ito. Huwag mong takasan ang nararamdaman mo. Dahil kahit gaano mo papilit itago o itanggi, ang puso mo marunong magsalita. At kapag nagsalita na siya, kahit kanino pa siya nagkagusto, kahit sino pa siya, anuman ang gender niya, ang tunay na pagmamahal ay walang mali. Walang babae o lalaki sa pusong marunong magmahal. Alam ko, hindi lang siya ang dumaan sa ganitong sitwasyon. Marami sa atin ang minsang natanong ang sarili. Ito ba talaga ang gusto ko? O baka may kulang pa? Yung akala mo kilala mo na ang sarili mo, tapos biglang may isang taong darating at guguluhin ang mundo mo. Ang sakit, di ba? Lalo na kapag kasabay ng pag-usbong ng damdamin ang guilt at takot. Pero sa totoo lang, hindi kasalanan ang magmahal. Hindi kasalanan ang magtanong. At lalong hindi kasalanan ang maramdaman ang isang bagay na totoo, kahit pa mali sa paningin ng iba. Ang pagmamahal, walang sinusunod na schedule o standard. Minsan, kahit gaano katagal na kayo, hindi garantiya na buo ka pa rin sa nararamdaman mo. At kung sakaling magbago ang puso mo, hindi ibig sabihin masama kang tao. Ang mahalaga, maging totoo ka. Sa sarili mo muna, bago sa iba. Kasi kung paulit-ulit mong itatanggi ang totoo mong nararamdaman, lalong lalalim ang sugat, lalong tatahimik ang tinig mo, hanggang sa hindi mo na marinig ang sarili mo. Kaya kung ikaw ay kagaya ni Miguel, nalilito, natatakot, pero gusto nang huminga at magpakatotoo, kausapin mo ang sarili mo ng buong tapang. Huwag mong apurahin ang proseso. Ang identity crisis ay hindi kahinaan, kundi simula ng pagtanggap. At tandaan mo, may mga taong maiintindihan ka, katulad ng komunidad na meron tayo dito sa M two M Desires. Kaya, kung may gusto kang sabihin o ikwento, huwag kang mahiyang i-share sa comment section. Gusto naming marinig ang tinig mo. May mga tanong ka ba para kay Miguel?
May kwento ka bang kahalintulad sa kanya? O may payo kang gustong ibigay? I-type mo lang sa baba, babasahin namin yan. At kung bago ka lang sa channel na ito, welcome sa pamilya. Dito sa M two M Desires, lahat ng kwento ay may espasyo. Lahat ng boses ay pinakikinggan. Huwag mong kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod naming kwento. I-like mo rin ang video na ito kung na-touch ka sa istorya ni Miguel at i-share mo na rin sa isang taong kailangan marinig na hindi siya nag-iisa. Para naman sa mga solid nating tagapakinig, maraming salamat sa patuloy ninyong suporta. Huwag kalimutang i-turn on ang notification bell para wala kayong ma-miss na bagong uploads. Kung may gusto kayong ibahagi, anonymous man o hindi, open ang inbox natin. Magpadala lang kayo ng kwento sa M two M Desires o i-message kami sa Facebook page. Confidential yan at walang judgment dito. Lahat tayo may pinagdadaanan. Lahat tayo may karapatang marinig hanggang sa susunod nating kwento. Lagi niyong tandaan, ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa kasarian, kundi sa kung gaano ito katotoo, kadalisay, at katapang. Ako si Kuya Will at ito ang M two M Desires, kung saan bawat kwento ay may kahulugan at bawat kahulugan ay may pag-asa. Ingat kayo palagi at huwag na huwag niyong kakalimutang maging totoo sa sarili ninyo.